May gulay. Pumasok si Kiko sa top five. Oh, may tina, tinalo pa niya si si Marcoleta na, na, na nasa top seven or eight yata. I mean, si Kiko na alam na alam niya sa sarili niya at kahit si ang asawa niya, alam na alam kung gaano sila isinusuka ng taong bayan. Tapos nasa top five. Really? This is so phenomenal. Phenomenal! Parang si Bam Aquino. Oh my God. Diba yung magkasunod na election, twenty sixteen, twenty twenty-two, wala nang dilaw, wala nang liberal, walang kakampit, walang kakampink. Diba? Wala nang yellow na nakalusot. Tapos ngayon, pasok. Number two si Bam, number five si Kiko. Wow! Siguro, baka masyado nang obvious kung ang papasok lahat eh mga um, slate ni Ngagva. So, need pa rin nila syempre magpasok ng, ng mga dilawan para hindi masyadong halata yung lutong Macau na ginagawa nila. Ang plus factor lang dito ng administration sa pagpasok nila dito sa dalawang dilawan is, alam naman natin na tropa ito ni Risa Hontiveros. At dahil tropa ito ni Risa Hontiveros, syempre, diba, pagdating sa impeachment, impeachment case ni V P Sara, kasama na rin nila na boboto ng yes for impeachment si Bam at saka si Kiko. Oh my God. Hindi natin alam kung ano na mangyayari. But, sinabi to ni P R D kay, kay Kitty, yung mga ganitong pangyayari, God will intervene. And naniniwala ako dun. Yung mga bagay na hindi na kayang resolbahin ng tao, Diyos nang bahala dyan. God will intervene. God will intervene.